Balitang Swabe, Air Force na, may force pa. Pero bago ang lahat, paki-like naman and subscribe. Magandang balita mga kababayan, dumating na raw ang mga in-order nating F sixteen fighter jets mula sa Amerika. Oo, hindi po ito Shopee delivery. Ito'y high-speed, high-altitude, at high-maintenance na package para sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ayon sa mga eksperto, ito na ang pinakamabilis na paraan para mag-commute mula Luzon hanggang West Philippine Sea, kung pilot ka nga lang at may lisensya. Sa sobrang advanced ng mga jets na to, baka pag lumipad ka, automatic may Spotify playlist na at may G P S na nagsasabi ng, "In two hundred nautical miles, turn left to Spratly Islands." Pero teka lang, may plot twist yata sa huling sinabi mo. Issue, nagiging robot. Hmm, medyo napa-system error ako riyan. Anong ibig sabihin nito? Na parang A I-generated ang balita? Na baka ang news anchor natin ay hindi tao, kundi secretly isang robot na may personality ng rice cooker? Or baka may glitch lang sa system? Walang problema, i-debrief mo lang ako, Commander. Ire-report natin yan, powered by Fiona's humor, facts, at konting kalokohan. Hanggang sa muli mga ka twenty-four Olat!